Daddy, tingnan mo may star ako.
Wala akong pakialam sa star mo. Pwede ba umalis ka nga? Pagod ako eh.
Sorry, sorry po.
Ano ba nangyayari naman ba dito?
Itong batang to, buwisit eh.
Denise, bakit nagagalit si daddy mo? Ano ba ginawa mo?
Pinapakita ko lang naman po yung star ko eh.
Ay, mm, kumusta school? Mm.
Ay, Daddy, meron pala po kaming family day bukas. Pwede niyo po ba akong samahan?
Busy ako. Si... Si Tito Russell mo na yung sasama sa'yo.
Pero Daddy, kayo po yung kailangan kasi po kayo yung father ko eh.
Sabi ko naman sa'yo, di ba? Tito Russell mo na nga sasama sa'yo kasi may kikitain pa ako bukas.
Kuya, minsan na nga lang yun eh. Hindi mo pa mapagbigyan yung bata.
Pwede ba huwag ka na lang din makialam? Bihira lang kami magkita ng nililigawan ko eh.
Denise, okay ka lang ba?
Okay lang po ako. Pwede kayo na lang po ang sumama sa akin bukas.
O sige, ako na lang. Bahala sa'yo, okay? Huwag ka na malungkot. Okay.
Um, eh, yeah. Ito pala, para sa'yo.
Wow! Mahal nito ah. Salamat ah.
Hindi ka ba nalulungkot dito? Mag-isa ka lang?
Hindi naman. Sanay naman ako mag-isa eh.
Grabe, no? Talagang nakakayanan mo talagang mag-isa. Ah, mm, by the way pala, ano bang gusto mo sa isang lalaki?
<laughs> Mm, Siyempre, gusto ko yung mabait. Yung family-oriented, yung provider, tsaka yung handa ako ipaglaban sa lahat.
Eh, ano naman yung ayaw mo sa isang lalaki?
Pinakaayaw ko talaga yung mayabang, tsaka yung may anak.
May anak? Bakit?
Mm. Bakit? Bakit? Bakit hindi? Ayoko sa lalaking may anak eh. Kasi naiisip ko, paano na nga lang yung sarili niyang pamilya nagawa niyang iwan. Paano pa kaya pag kami na, di ba? Pag nagkaroon na kami ng sariling pamilya, eh di ba gagawin niya din sa akin kung ano yung ginawa niya dun sa nauna niyang pamilya. Hmm. Bakit parang tahimik ka? May problema ba?
Ah, <laughs> hindi, wala. Masama lang yung pakiramdam ko.
Oh, oh, okay ka lang ba? Gusto mo ba ng gamot? Kuhaan kita, meron ako dito.
Hindi, okay lang ako. Ah, uuwi na muna siguro ako.
Sigurado ka? Tara, hatid na kita.
<laughs> Hindi, hindi. Huwag na. Okay lang, kaya ko na to.
Sige, ingat ka.
Sige.
Salamat ulit sa regalo mo. Ano regalo?
Wow, ganda naman ng bag na to. Dami sigurong pera yun.
Hmm. Sandali lang, may mga kausapin ako. Sige, sige.
Daddy, tingnan mo may star ako.
Wala akong pakialam sa star mo. Pwede ba umalis ka nga? Pagod ako eh.
Sorry, sorry po.
Ano ba nangyayari naman ba dito?
Itong batang to, buwisit eh.
Denise, bakit nagagalit si daddy mo? Ano ba ginawa mo?
Pinapakita ko lang naman po yung star ko eh.
Oo, kuya, pinapakita lang naman pala ng bata yung star na nakuha niya sa school, ah. Bakit? Ano ba problema? Ba't nagagalit ka kaagad? Oo, sige, pagod ka, pero di mo pwedeng gano'n na sigaw-sigaw mo lang yung bata dahil, dahil lang high blood ka. Wala naman siyang ginagawa mali, ah.
Di mo ba maintindihan, ha? Pagod ako. Ang dali lang maintindihan nun, di ba? At ikaw nung bata ka, alam mo, ikaw yung dahilan na may possibility na hindi ako sagutin ng babae nililigawan ko.
Kaya pala, takot ka pala malaman nung may anak ka.
Tito, ba- bad girl po ba ako?
Denise, hindi totoo yun. Kung ano yung naririnig ko sa daddy mo, huwag ka maniwala. Okay? Hindi totoo yun. Dito ako. Huwag ka na umiyak.
Oo, tol. Eh, sige, sige.
Yan! Ay, sorry ah, pumasok na ako. Surprise!
Hi, um, may gusto sana akong sabihin sa'yo eh.
Ako din, may gusto akong sabihin sa'yo. Pero sige, ikaw muna.
Ah, hindi, sige, ikaw muna. Hindi mo mahalaga yun eh.
Mm, yan. Sinasagot na kita. Tayo na. Oh, bakit ganyan yung reaction mo? Bakit parang hindi ka masaya? Hindi ka ba masaya?
Ay, hindi, hindi. Masaya nga ako eh. Um, thank you.
I love you!
I love you too.
<laughs>
Namiss ko mo, ha?
Daddy!
Daddy? Sino siya? Anak mo?
Um, hindi, ah, anak yan ni Russell ng kapatid ko.
Ah, hello! Ang cute mo naman!
Tito Russell, siya po ba yung nililigawan ni Daddy?
Daddy? Hi, sino yung daddy mo?
Si Daddy Ian po.
Hindi, ano kasi, ah, daddy yung tawag niya sa akin kasi sa akin nung lumaki si Denise, iniwan na kasi sa akin ni Russell dati.
Ah, ganun ba?
Kuya, tama na nga yung kasinungalingan mo.
Russell, pwede ba manahimik ka?
Ah, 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 anong nangyayari? Naguguluhan ako.
Ay, hindi mahal, wala. Tara, alis na tayo.
Walang aalis. Gusto mo ba malaman ano nangyayari dito? At gusto mo malaman ano ang totoo? Alam mo bang anak niyo si Denise?
Ah, totoo ba yun?
Oo, narinig mo ko. Anak niya si Denise.
Um, mahal, sorry.
Bakit hindi mo agad sinabi sa akin?
Hindi, sasabihin ko naman sana sa'yo eh. Kaso nga lang, di ba sabi mo sa akin, ayaw mo sa lalaki na may anak na?
So kaya kinahiya mo yung sarili mo, anak? Anong klaseng tatay ka? Hindi mo na nga nabigyan ng buong pamilya yung bata, kinahiya mo pa. Dahil ang sarili mo kagustuhan? Sa tingin mo, paano pa ako magtitiwala sa'yo kung sa simpleng pagsasabi lang ng totoo hindi mo pa magawa? Tapos na tayo. Hindi ko kaya makisama sa isang lalaking katulad mo. Alam mo, mag-focus ka na lang sa anak mo. Wala na kang nanay, wala ka pang kwentang tatay.
Eh, ah.
Ah, karma sa'yo yan!
Denise, si Tito Russell mo na nga lang sasama sa'yo bukas kasi may kikitain pa ako, yung nililigawan ko, okay?
Ano ba yan? Kuya, minsan na nga lang yun, hindi pa ba pagbigyan yung bata?
Pwede ba huwag ka nga makialam? Bihira lang di kami mag- Sorry. Um, mahal. Ay, natakpan ka pala. Ah, dito na. Tapos paano ko ibibigay sa kanya? Hindi ba siya matatakpan dito?
Wala, hindi mo na mahal, di ba tayo magjowa pa?
Sige, wait lang kasi dito.
Daddy, tingnan mo, may star ako. Ay, baliktad.
Ha?
<laughs>
Sige lang.
Daddy, tingnan mo, may star ako.
Ay, wala akong pakialam sa star mo na yan. Pwede ba umalis ka muna? Pagod ako.
Sige po.
Wala akong...
Alam mo, ikaw yung dahilan na may possibility na hindi ako sagutin ng babae nililigawan ko!
Kaya pala. Uy.
Di, pwede ka naman magtuloy-tuloy. Di ba? Kasi aalis ako eh.
Ah, okay. Tapos parang sasalita na pala ako sa sarili ko. Kaya pala kasi nililigawan, di ba?
Kaya nahampasin ka na niya.
Sige, pasin niyo na pa.
<laughs>
School?
Daddy!
Daddy? Oh, nilaki ka pa ng mata.
Nilakihan ko pa Tinuro ko.
Nilaki ka pa ng mata.
Hindi, nagulat lang ako.
<laughs>
Ayaw mo siya may anak.
May anak ka? So, kinahiya mo yung anak mo nang dahil lang sa sarili mo kagustuhan. Anong klaseng tatay ka? Wala na kang nanay yung bata, kinahiya mo pa. Wait lang, mali.
Wait, may missing. Tapos sabi mo, may, may, may
Dapat, sino na sinabi ito?
Ako.
sasabihin ano, na tara, aalis na tayo.
Women na women talaga eh. No? Una, sabi, ayoko na sa ano, sa may mga anak.
Ah, sasabihin mo, tara, aalis na tayo.
Ngayon, yung pag sinabi na, oh, ngayon, kinahiya mo nga may anak ka na.
Tapos, sasabihin ko, walang aalis. Ah, ganun na ako.
Maraming salamat po sa tagapanood po ng Tbon Manila. Kasama po ang Cellboy, ako po si Alvin Teng. Ah, muli po, ah, pakisuportahan po ang Cellboy dahil bawat benta, tulong po sa iba.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tunog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.